Exciting ang month of July for AldenRichards. Bukod kasi sa premiere ng biggest family drama of twenty twenty-four na Pulang Araw, kukunan na rin nila ni KathrynBernardo ang ilang eksena sa Canada para sa pelikulang Hello Love Again. Very nostalgic para kay Asia's multimedia star AldenRichards ang pagbalik niya sa Hong Kong recently para mag-shoot ng Hello Love Again, ang sequel ng twenty nineteen blockbuster movie nila ni KathrynBernardo na Hello Love Goodbye. Bukod sa Reunited, ang Jejo Den o ang trio ni na AldenRichards, Jeffrey Tam and Joross Gamboa, binalikan din nila ang ilang iconic locations ng pelikula tulad ng rooftop na ito kung saan nag-usap sina Ethan at Joy.
Sobra yung Joy's here, tapos naglakad-lakad kami sa streets ng Hong Kong. We went back uh, to the harbor, nandun din kami. Na-discover ko na parang actually the character of Ethan, uh, hindi naman pala talaga siya nawala sa akin. So ang dali ko lang siyang nabalikan.
This July, ay bound for Canada na daw sila para ipagpatuloy ang shooting ng movie. At this time, exciting siyang i-announce na makakasama na raw niya si KathrynBernardo.
Before we fly, there will be a, a session with Direk Cathy, you know, just to like put us in the mood again, diba?
Elbows up, elbows up. Yes.
Kasi parang that's how we have been working together during Hello Love Goodbye.
Come on.
Ganun kami uh, prepare ni Direk Cathy.
Nice one, Kat.
So meron ganun.
Six. Two more big reps.
Pero we're both very excited for this.